Bigyan natin yung mga bata. Oh!
Sarap naman yan.
<laughs> Oh, ayan na. Kainin niyo yan, ha?
Uy, mukhang masarap yan, Kap, ah.
O, kumuha kayo. O, magmerienda muna kayo.
Ah, gusto ko rin eh. Salamat, Kap, ah.
Diba? Oo, sige muna. Ito mo. Talaga. Ay, gutom na gutom.
Ah, ako.
Kumuha ninyo. Hindi, kumuha lang kayo. Marami pa akong bibigyan. Oh.
Kap? Hmm? Kita mo? Oh, sabi ko naman sa'yo, di ba? Masosolve natin ang problema. O ngayon, ready-ready ng pagoda para sa piyesta.
Nakakatuwa nga eh, sa tinagal-tagal kong pagiging kapitana, ngayon ko lang naranasan ng ganito.
Hmm? Panalo.
Ang ganda naman ang gawa mo.
Ang ganda!
Sa wakas, buo na rin ang pagoda!
Congratulations, Kap! Congrats, Ninang!
Ano ba kayo? Congrats sa ating lahat! Maraming maraming salamat sa lahat ng tumulong sa pagbuo ng pagodang ito. Para sa Santa Ines! Oo, para sa Santa Ines! Mabuhay ang Santa Ines! At dahil dyan, may papandesal tayo at spaghetti! Sarap! Sarap din!